So, diretso po ang ating pagpapalakas. Laban lang tayo. Papunta tayo ngayon sa isang liblib na ilog. Parang may falls yatang maliliit. Nakita ko sa kaibigan ko. Sabi ko pupuntahan ko. Dadaanan namin si Banak ngayon at si Joseph maya-maya. Ayan. <laughs> Agang-aga, tumawa na agad. Agang-aga sumaya na agad ako ng sumaya. Paano ko naman hindi matatawa dito? <laughs> Charot! <laughs> Ale! Ale! Kilala niyo po si Banak?
Kilala ko, nagtitinda po ako ng ano, ng kangkong. Hindi na po kayo!
Kasama natin si Chito ngayon, tapos niya ang kanilang proyekto. Kaya ilang araw na ulit natin siya nakakasama. Eto namang isang ito mga kaibigan. <laughs> Ang puti ko naman, dali nga.
Ako, ipaririban ko na ito, Mare. Promise. Kahit medyo mahal.
Ah! Ay nako.
Basta may iba naman yung style ng buhok ko. Mare, parang Afrikano sa ano ako, asparagus eh. Oo.
Sa totoo lang, ho, ay parang lalong dumami ang bato ko. <laughs> Ayaw ka bakla ka. Ano ba mga naiisip mo?
Marami ako naitistulan na napagtalo sa ano, sa mga bangin.
Oo, sa mamaya, gawin mo yung, ano nga to? Yung chubala, chuchuwi, chara, chiri, chari. <laughs>
Yes, I like that!
Okay, so, sama kayo sa amin. Pero sobrang puti, ba't kay Kun?
Mari Mari sense.
Ano ba yan? Dali. Ayan. So, ayun. <laughs> Wala na ako. So, ano rin, ano ba yung sobrang puti? Mag-games games din ako, pagpapagames ako sa kanila para masaya. Bibili ako ng ilang fruits, yung guessing game. Tapos, liligo po kami. Gusto kong maligo, parang isama natin siya sa healing process. At baka naman tayo mamamassage-massage ng nature, ng mga ugong ng puno, mga dagundong ng uh, batis, at yung mga pag mga agos ng tubig ay, di ba? Baka mamasahe tayo ng bonggang-bongga. And wag po kayo magkakakalas, syempre para mas masaya, sama kayo. Okay, so yan, bibili na tayo ng prutas.
Pumunta ka doon.
So, may bumili tayo na ng lukban, bumili rin tayo ng, ng mangga. Ano na to to yung dalawang mangga na? At dalawang lukban, dalawang, uh, dalawang apple, at saka...
At saka ano,
Ala, tita, hindi na ako.
Hoy! <laughs> Ay!
magkano po ano?
Magnanakaw, magnanakaw!
Grabe na talaga ang lokohan sa Pilipinas.
Dito for one month. Ang tayo naman.
Eto si Chito, pero ang kachat ni Richard, si Chito, nahack ang ano, ang account niya.
Oo.
Diba? <laughs> So yun, si Joseph the next tong hacker, nahingi ng two thousand six hundred.
Bago yan ah.
O tapos ngayon, hinuhuli ni Richard, nakikipag, nakikipag-chat naman kay Richard si Chito.
Na hindi naman ako yung ano, hindi na. Pero hindi ako.
Si Chito. Pero nandun si Chito. O sige, tumok ka dyan ng tumok dyan.
Ayan, patay. Gusto na ako.
Ano sabi?
Ano sabi?
Gusto na ako i-hack.
Ano sabi? Ano sabi?
Akin na po ang number nyo.
Oo.
Sabi?
Oo.
Ay, hinihingi na yung number.
Hinihingi na ang number ko. Tingnan mo.
Wag, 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 wag,
Ay, hindi.
Ayan, oo.
wag, wag.
Eh, maano siya marunong?
Mahak ako.
Wag mong ibibigay.
Marunong talaga, ano?
Patay pala para hindi mo kita. <laughs> Ayop ka talaga.
Ayop na ito.
Ano sabi?
Ayan o.
Patay pala tayo.
Kinuha message sa amin, oh.
Ano sabi dyan?
Ito si Chito nandito. Sabi niya, oh, ipasa ko daw ang number ko.
Ayan.
Apat gusto rin pala ako i-hack.
Ala.
Ay, shootang inas.
So ano yun, masabihin mo ay ano, bibigyan kita ng in person ng pera.
Be.
Ganun na lang.
Puta, be. Bigay mo. zero nine two, zero nine two two.
Grabe ano, ang daming manluloko, ang daming hacker, et cetera, et cetera.
Sino yun?
Eh, yung dati kong number yun eh.
Kaloka.
O sige, zero.
Diyos na ang bahala sa inyo.
zero nine two two.
Hindi ah. Ay bata ito, madal madaling makano. Hindi ah.
Siguro.
Bata nga siguro yan.
Kasi ako minessage din ito, kung pwede ko na pong kunin yung aking ganyan. Ganun. Ito yan si Joseph, oh. Si Joseph ang hinihinga ng two six. <laughs> Si Richard, si Banak, hindi nila hinihingan.
Yung iba,
<laughs> Alam siguro na walang mahihingi.
<laughs> Grabe to, matalino.
Oo. two thousand six ano?
two thousand six.
hindi ako yun.
Oo, ang hinihingi sa kanya two thousand six, hindi siya.
Sabi ko, nasan ka ba? Sinasakyan ko na na ngayon.
Ah, ah.
Kaya nga sabi ko, imposible magkako ito. Di sana nagsabi ka kagabi.
Ah, uh, magkasama kayo eh.
Ay di sabi ko eh, tag, ah, nasa ka ba ngayon? Di ba magkasama kay Tito Robert? Hindi siya naimik. Ba't di ka naimik ako? Ba't di ka nasagot? Nasaan ka ba ngayon? Sa Calapan. Ang tanong ko kung nasaan ka, oo, taga-Kakalapan ka, nasaan ka ngayon?
So, so, taga rito lang pala.
May tindahan sa inyo.
Saan?
Doon na para mabaon ninyo. Kasi nagbaon ako ng akin, ayan oh.
Dito na lang, dito meron dito.
Hmm. Asya tayo.
Binaon ko na yung aking isda kasi wala akong ibang pwedeng kainin mga kaibigan. Ito lang natatry ko. Mahirap po talaga. So sila, ibibili ko na lamang sila ng kanilang baon kasi ako naman nagaya. Okay, tara. O, pili na kay bakla.
Hindi, malay mo, marami tayong
Ay, bilo-bilo. Magkano po dito? Ah, bilo-bilo. Ano pala to? Ginatan.
Ginatang sa akin.
Ha?
Pili na kayo din eh.
Mare.
Oh, sarap.
Ito, kahit dito lang sa akin.
Okay na ako.
Diyos ko po.
Ikaw, kamusta?
O, isang na rin. Isang balot na rin sitaw.
Okay. So dito daw tayo. Diyos ko. Sobrang init. Naglagay na ako ng ano, anti-U V na lang spray, talaga hindi kaya. So ano to, thirty meters daw lang ang pababa. And then napakabait ng mamang nag-entertain sa amin doon.
Bigat niya.
Ay nako, grabe. So may, isa, may baon tayo. Sila na may pinag, ano ko na ng mga pagkain nila.
Bakit dito mo nilagay?
Ah, sige nga, boss yung Coke.
Diyos ko. Ilagay mo na.
Ay!
Bako ba pangalan? Ano pangalan nun? Ayos na ito. Yung
Oh, tingnan natin. Ayan ha, bawal magkalat. Ayan, kasi marami ng kalat. <laughs> Kaya Diyos ko, ano kaya nasa dako pa roon?
Day ano?
Diyos ko.
Hindi mo, ano na lang. Ini na lang nila eh, oh.
Girl na girl ang tiya. Ha? Ang, ang tarik.
Tinibag lang ang ano.
Ano?
Oo. Tinibag lang nila, oh.
Ang tarik.
Tinibag.
Ingat sa pagbaba. Butit maano siya. Yung ano siya, yung rough.
Oo, wrap.
Talagang hindi ba sa kadudulas. Pero careful pa rin tayo. Ayan, so pababa po tayo.
Sino pang P W D nagugumbuta?
Gulong ang P W D. <laughs> Hirap na hirap. Ang mukha niya mga kaibigan ay forty-nine pa lang. Pero pag tumayo at naglakad na po siya, seventy-two.
Mga kaibigan, kami po'y pumunta na dito.
<laughs> Ayan, si ano, para magkakargador si, si Chito.
Pitong araw na po kami naglalakbay sa hina po ng lakad niya.
Baka magdire-diretso tayo, darling. <laughs> Hindi ko lang kung saan tayo titigil. Preno muna tayo, preno.
Oo, Neneng.
Saan tayo liliko dyan? Doon, doon, sa isang yun.
Oh!
Ay, tubig na yan, wari doon tayo.
yung
Ano yan, ga?
May
May
May kakibat na parusa ang mahuling may
kakaiba na
kaakibat na parusa, ang mahuli may
kalat. Kalat?
nagkakalat.
nagkakalat. Mahuling nagkakalat. Ah, magkakalat.
Ayun.
Aray ko!
So, carry naman ang pababa, carry. Kasi may mga bato-bato.
Ano?
Ayan.
Ito, nakabutan.
So, carry yan.
Nakabutan eh.
Oh, saan? Ah, Diyos ko. Baka magdire-diretso tayo, ha? Kaya pa.
Dali, pinapawarito ka na.
Ito mamaya pa eh. Parang gising eh.
Ah!
Ano na eh.
Ayan.
Aray ko, are!
Parang, parang, parang gising.
Ayan, magandang hapon, no? <laughs> Hello.
Alay ko.
Ay, di ba yung isa, oh.
Saan yung parang falls?
Ayun, dito.
Ah, doon pa.
Malayo.
Ay, saan ang daan doon?
Ayun, dito nga.
Ah, dito rin. Ah, lalakad din tayo dito. So, lalakad tayo dito, papunta doon sa dulo kasi nandun yung parang maliliit na falls.
Malayo.
Wala pala tayong ibang daan papunta doon, kundi dito lang. Pa-cross.
Daan po, daan.
Ha? Ay, si Joseph, hindi makapamalo.
Aalalayan daw.
Kaya mo yan. Ay, aalalayan nito, kuya. Ayan.
Saan pa punta nila?
Abay, ay doon nga po, sa ilog po na yon.
Okay lang po natin.
Napaka-gentleman ng taga-bukid, ng taga, ano, taga-baryo.
Kabangga-bangga lang sa akin ng motor.
Po, saan po na kayo na?
Napakababait mo, kinakain naman si kuya.
Yun, doon na siya.
Okay, siguro dito na kami mag-aano. Salamat po, bossing, salamat.
Thank you!
Thank you po sa inyong pagtulong. Salamat po.
So, thank you, ha?
Hindi po, oo, oh, oh, willing po ako tumulong sa'yo.
Si Banak bumanat na dun, oh.
Ano pala, pag may tayo dino.
<laughs> Ah.
Boss, ingat yan.
Kami, ano?
Kasi po sumama doon, ay doon, ihatid po kayo.
Ah, okay lang po, okay lang po. Lalakarin na lang po namin. Okay lang po, okay. Thank you po.
Uh, pero, pero hindi kayo taga rito mismo.
Calapan po kami, Calapan.
Pagkakalapan din ako. Saan, saan kayo sa Calapan?
Sa ano po ako? Pachoka po ako. Pachoka po ako.
Ah, sa Suka.
Opo.
Ganito ka ako.
Ah, Calapan din po kayo? <laughs>
Kami po hindi masamang tao. Kami, o kami mga tao.
Okay po, opo. Opo naman. Kaya nung kinawayan ko po kayo, alam ko naman na mabuti kayong tao po.
Kami mabait na tao. Hindi kami gaya ng iba.
Opo.
Kami po na, kaya kami nandito.
Opo, wala po kayong alalahanin.
Kami naliligo lang.
Okay po.
Hoy, mag-shirt ka.
Ah, may kasama pa pala silang isa. <laughs> Doon, tulog na na.
Oh, oh.
Tulog na, ari. How ay siya? O sige kuya, diretso na kami dun ha.
Ako po, ay, pero alam niyo po ang kanya.
Salamat sa inyo. Okay, so, at didiretso lang namin ano ha. Okay, thank you po. Tayo pinapunta rito para sa relaxation. Pero parang pagoda nation na ating tech. Parang hikatology ang ating aabutin. Ayan na! Oh. Wow. <laughs> Tara, andun sila. Yun. Ah. Oh, parang may mga nagde-date dun, oh. Okay, kaya naman, Kerry. Okay, tara pa kayo. Ready tayo. Yarang! <laughs> Malumot, madulas, Joseph. Ingat ka. Diyos ko. Ala.
Diyos. Grabe. Grabe kung magtapon ng basura mga Pinoy. Hindi ko sinasabihin perfect ako, nakakalimot din tayo minsan. Pero nak nak nakuha ko sa Japan, may mga dala akong plastic. Um, kahit sa sasakyan, naghahanap ako ng, ng supot, mapapaglagyan ng aming kinakain. Ganun. Ay, nako. Ayan, may dumating. Magpipiknik yata. Kaya ka kay Buknoy, bakla.
Aba, hindi naman po. Inaalis ko lang kasi para mapagkamalan po ako.
Eh, kulani yan, hindi ba kulani?
Kulani naman yung utong ko ito? Kulani? Eh? Grabe ka ha? Sobra ka.
Patingin nga.
Titirisin. Huwag mo titirisin.
Virgin na Virgin Mary, nako.
Huwag naman po ay!
Wow, wag po. <laughs>
Papapabilis ang takbo yan ano?
Actually, ayaw po munang maligo nila, especially ni Bana, kasi kailangan po talaga may dalawang buaya.
Oo. Ha! Oo, oo nga po.
Nahabulin kami. Yun po ang gusto niya.
Yun po, gusto ko talaga, promise. Para merong ano, thrill.
Ay, thrill. Para kung batang may baon sa eskwela. <laughs> Huwag yung magkakalat, may mga plastic dyan, lagay ang basura ninyo. Ayan.
Ah, maganda to.
Pedal.
Dito na dalawa.
Baby shit.
Mas may kanin ako. Ayun. Wow! Sarap na pagkain nila. Wow! So, ibinili ko po sila ng kanilang mga paborito.
Iba-iba, bilo-bilo, tsaka adobo. Mm. Kami doon.
Kasi,
Untog! Nakita ko yun, pare!
ang ganda na sana!
Pare, nakita ko yun! Untog ka! Ah!
Pare, parang kang anak ng unggoy eh. <laughs> Nilupot na.
Pasok ka sa loob dito.
Pasok ka na loob. Pasok ka na loob. Ay!
Ganda!
Alam Diyos ko mga kaibigan, nakaka-refresh.
Eh!
So babalik ulit tayo doon. And sila muna maliligo. Pahinga lang ako ng konti. Lumamig.
Healing water <laughs> yan.
Oo, sa ilalim. May nakakatakot naman sa ilalim. Nakatakot.
Tingnan mo muna.
Baka may pupunta. Dito tayo sa ilalim.
Ayoko.
Oh, magic. <laughs> Nawala si Banak. Magic.
Okay. So pauwi na po tayo. Inihatid tayo ng mga kabataan eh.
Ay.
Ayan na. Ah. Kere lang, darling.
Oo.
Diyos ko. Hindi na mahirap yung paba yung paakyat. Diyos ko.
Oo, yung pababa ang nakakata.
Ramdam na ramdam ng ano, ang aging. Ay. Okay, tara na.